Handa na rin ang hukbong sandatahan para sa ilalatag na seguridad sa paglulunsad ng Sajahatra Bangsamoro sa Lunes. Ayon sa AFP, katuwang din ng militar sa pagbibigay proteksyon ay ang Moro Islamic Liberation Front. Si Dina Pagibitan sa detalye.
Siniguro ng hukbo ang kaligtasan ni Pangulong Benigno S. Aquino III sa pagbisita nito sa Maguindanao sa Lunes para sa launching ng Socio-Economic Program o ang Sajahatra Bangsamoro o Peace Bangsamoro. Ang naturang programa ay magbibigay ng tulong pangkalusugan, edukasyon at pangkabuhayan sa mga miyembro ng Moro Islamic Liberation Front o MILF. Ayon sa Armed Forces of the Philippines, nakakasa na ang preparasyon para sa safety and protection ng Pangulo. Tiniyak din ng hukbo na may sapat silang grupo para masiguro ang kaligtasan ni Aquino sa pagbisita sa lugar. Magbibigay proteksyon din ng MILF sa Pangulo at sa mga dadalo sa pagpupulong. Ang pagbisitang ito ni Aquino sa Maguindanao ay nagpapatunay lamang raw na wala ng away sa pagitan ng gobyerno at grupo ng MILF. Para sa Telebisyon ng Bayan, ako si Dina Pagibitan.